So ito lang pala ang problema mga ka-troubleshooters, kaya palaging namamatay yung motor, bigla na lang siyang namamatay, tapos ang hirap na paandarin. So ito mga ka-troubleshooters, oh, ito lang pala yung dahilan kaya hindi umandar yung ating motor. Bigla na lang siyang namamatay yung ating motor mga ka-troubleshooters. Ang nangyari mga ka-troubleshooters, habang tumatakbo yung motor mga ka-troubleshooters, bigla na lang siyang namamatay. Mainit na yung makina pero bigla na lang siyang namamatay mga ka-troubleshooters. Tapos pag uh, pinaandar mo ulit, ayun, ang hirap na siya paandarin. Chinek ko yung spark plug mga ka-troubleshooters, okay naman, may kuryente naman siya mga ka-troubleshooters. Pero uh, medyo hindi siya gaanong kalakasan yung kuryente niya mga ka-troubleshooters. Kaya inisip ko baka yung spark plug lang may problema. So pinalitan natin ng spark plug. Pero ganun pa rin siya mga ka-troubleshooters, pabalik-balik yung problema. Although gumagana naman siya sa bagong spark plug, pero uh, parang madali lang mapupundi yung spark plug. Palagi po tayong nagpapalit-palit ng spark plug para kasi siyang madali lang mapupundi. Gumagana naman siya mga troubleshooters pag pinalitan natin siya ng bagong spark plug. Kaya lang ang problema mga troubleshooters, uh, parang isang araw lang uh, hindi na naman siya gumagana, yung papatay-patay na naman yung makina. Samantalang mainit na po yung kanyang makina dahil uh, kagagaling lang tumakbo, pero bigla-bigla na lang itong namamatay. Paminsan-minsan mga troubleshooters, okay naman siya paandarin, wala namang problema. Pero uh, habang tumatakbo yung motor natin, yun, bigla na lang siyang namamatay. Parang nawawalan siya ng puwersa. Ang inakala ko baka may problema sa makina dahil nakikita kong okay naman yung kuryente sa kanyang spark plug. Kaya lang ang problema, bigla na lang namamatay yung makina. Kadalasan mga troubleshooters, hard start po siya. Pag mahirap siya paandarin mga troubleshooters, ang ginagawa ko, pinapalitan ko siya ng panibagong spark plug. Uh, gumagana naman siya mga troubleshooters, pero uh, halos isang araw lang parang napupundi yung spark plug, parang madali lang napupundi yung spark plug. Kaya isang araw mga troubleshooters, nagpa-second opinion ako mga troubleshooters sa talagang yung mga expert na talaga. Uh, nagpatulong ako na i-troubleshoot yung problema ng motor. So ngayon, uh, may nagsabi sa akin, nagsuggest siya, baka raw sira yung stator dahil pag uh, uminit na yung makina, doon siya nagkakaproblema. Ang sabi niya, baka pag nainitan yung stator, doon nagkakaproblema. So kaya ang ginawa niya, pinalitan niya yung stator. Pagkatapos mapalitan yung stator, sinubukan ko, bumalik na naman yung problema. Tulak malala na naman tayo mga troubleshooters. Hanggang sa naisip ko, palitan itong C D I mga troubleshooters dahil baka ito yung nagka-problema. So nung napalitan ko na mga troubleshooters, Uh, pinaandar ko, tinis ride ko. Yun na, ang ganda na ng ano, takbo mga ka-troubleshooters, hindi na siya namamatay-matay. So ito lang pala ang problema mga ka-troubleshooters, kaya palaging namamatay yung motor, bigla na lang siyang namamatay, tapos ang hirap na paandarin. So ito lang pala ang problema mga ka-troubleshooters, itong C D I na to mga ka-troubleshooters. So kung may kapareha kayong problema sa akin mga ka-troubleshooters na nakita sa motor na palaging namamatay, marami nang sinubukang pinalitan na posibleng problema, pero ito lang pala ang malaking problema na siyang dahilan kaya hindi po function ng maayos yung ating motor, lagi siyang namatay. So ito lang siya mga troubleshooter, C D I. Subukan nyo itong palitan. Mura lang ito mga troubleshooters, nasa three hundred fifty lang ito mga troubleshooters. So kahit kayo-kayo lang, hindi na kailangan ng mekaniko, tanggalin nyo na lang yung C D I, ipakita nyo doon sa tindahan at kayo na mismo ang magpalit. Subukan nyo kung mawala na ba yung problema na palaging pag, pagkamatay-matay na inyong motor mga troubleshooters. So yun lang mga troubleshooters, simple tips sa mga may motor na nagka-problema. Have a nice day. God bless.
Kung sakaling may natutunan ka na sa video na ito, mag-subscribe ka na para ganahan akong gumawa pa ng iba pang tutorial video.